Tiwala ang Department of Agrarian Reform na maipapamahagi na ang lupa sa Hacienda Luisita bago ang itinakdang deadline. Ayon sa D A R, isinasailalim na ngayon sa land survey ang Hacienda Luisita. May ulat si George Bandola.
Ipapamahagi na ng Department of Agrarian Reform ang lupang sakop ng Hacienda Luisita sa buwan ng Abril sa susunod na taon. Paliwanag ni D A R Secretary Virgilio de los Reyes, nasa proseso na sila ng paglilinis ng listahan sa mga lehitimong beneficiaries ng lupain ng Luisita. Kabilang sa mga kondisyong inilatag ng D A R sa mga nakapilang benepisyaryo mula sa labing isang barangay sa loob nito ay kailangang patunayan ng mga itong may kakayahan silang sakahin o linangin ang lupang mapupunta sa kanila.
Sapagkat hindi basta't nandun ka sa listahan, ikaw ay mabibigyan kung hindi ka lalapit para sabihin gusto mo. Sapagkat sa ilalim ng C A R P, pagka binigyan ka ng lupa, kailangan mo mangako na ito ay iyong bubungkalin. At pangalawa, na ito ay iyong babayaran. Kaya kailangan na lumapit yung mga magsasaka na, na list na beneficiary, potential beneficiary sa D A R.
Sa katunayan, isinasailalim na ngayon sa land survey ng private firm na F F Cruz ang Hacienda Luisita. Ito ay para direktang malaman ng kagawaran ng hangganan ng hacienda na dapat ipamahagi at dapat maibigay sa mga magsasaka.
Hindi lang sa Hacienda Luisita, kundi pati sa ibang lugar, nag-hire tayo ng private surveyor. Isa yon. Pangalawa, ginagamitan ito ng makabagong paraan, hindi lamang sa Hacienda Luisita, kundi din sa ibang lugar, ng mas magandang proseso ng pag, uh, pag-survey para mas mabilis. Kasi kung aasa lang tayo sa pamahalaan na surveyor, baka magtagal.
Bukod sa Luisita, aabot pa raw sa siyam na raang libong ektaring lupain sa iba't ibang panig ng bansa ang kailangang ipamahagi sa may apat na raan hanggang limang daang libong magsasaka. Pinakamalaking bahagi pa nito ay sa Negros at Camarines Sur, habang mayroon pang four point seven million hectares ng lupain sa bansang wala pang titulo na maaari ring ipasailalim sa C A R P at meron pang one point seven million hectares na may collective titles na nakatakda pang ipamahagi. Para sa Telebisyon ng Bayan, George Bandola.